I got so motherfucking design on right now.
Ah, mga kadods, eh, andito ako ngayon sa
Ha?
farm ng partner ko. Dito kami ngayon. May nag-alok naman sa kanya nga ibibenta ng manok. Yan.
Texas na Texas.
Yan. Nagagawa kami ng kubo ng ano, i, pabo. Ayun siya, oh, ayun sa dulo yun na yun. Sa likod ng partner ko na yan, na yan. Ano kami. Ah, shout out ka nga muna sa mga kaibigan mo. Bek, shout out ka muna.
Sino yan?
Basta shout out ka lang. Ano to sa YouTube.
Ano sabihin ko?
Shout out. Shout out sa mga kaibigan ko dyan. Lahat. Mga kapwa ko guardian.
<laughs> Huwag na, baka maano. Baka ma... <laughs>
Siya. Nakakita na kayo ng manok na walang balahibo. Ayun siya. Yan. Ito, titi, ipakita ko sa inyo. Ah. Yan. Yan ang mga ano namin dito. Mga palahi namin dito. Yan siya. Yan, yan. Yan. Yung palahi namin yan dito. Yan siya. Yan. Yung mga pansabong yan, mga yan. Bukod dun sa dulo, meron din dun. Yan. Kung may magtanong kung saan ako na lugar, dito ako sa loob ng, sa gilid namin, sa loob ng Filinvest. Kasi oh, ang ganda ng area rito, ang ganda ng ano rito. Ng, yan siya, mga tanim namin to, mga ito. Eh, wala kayong magawa eh. Kaya pag kami nag-standby, andito kami. Andito kami nag-ano sa lugar na to. Yan.
Texas na Texas, oh.
Ano, yan ang
Dalawa na bili ko dyan, is kanya.
ito magandang klase to.
Bulik.
Mm, bulik yan.
Ay, hindi bulik, parang ano,
May pagkano to. Hindi.
parang kelso.
Oo, kasi ano eh. Saan si Pare Melchor?
Ano na?
Ano lang ginawa?
Yeah, bininta sa akin.
Magkano daw?
three fifty. <laughs> Binta ko kaya may five hundred.
Hmm, pwede na. Ayun, ayun pa, oh, may mga nagkatay kami kanina, kanina lang ng dalawang pirasong manok na forty-five days. Ayun siya.
Saksak na oh.
Halika, dali mo na yan. Dali mo na yan. Punta tayo ron.
Sandali, nahila ko.
Ah, nahilo ka ba? Init kasi.
Sakit yung ulo ko. Hindi pa naman ako ano.
Ito ang sinasabi nga, ang halaman doon ay sari-sari. <laughs> Yung mga tanim ni admin to. Kita mo naman, oh. Yan. Kung di nyo na, kung maitanong nyo, di nyo maitanong sa akin ng totoo lang talaga. Dati, ano, taniman namin to, mga pitsay, sari-sari na mga gulayin, lahat na gulay na andito.
Diyan sa
Ngayon, may mga tanim kami na ano doon, ang palaya, yun na andun.
sa looban. Purong pizza.
Ang palaya, yan si ma'am. Yan, yan. Isa rin yan si Vic dito nga. Nagtatanim-tanim kami rito. Kita mo, ang ganda ng area namin dito. Kita mo mga, nasa ilalim kami ng mga ano, mga kadods. Sa ilalim kami ng aratilis kung tawagin. Anong tawag ng aratilis sa, sa atin sa probinsya, di ba? Ano ba yon? Anong tawag sa inyo ng aratilis sa probinsya? Dito, aratilis, di ba? Sa amin sa Samar, ang tawag nito eh, ano eh, mansanitas. Kung may nakaka-relate sa tanim na to, aratilis. Kung taga Samar kayo, maaalala nyo yung sinabi kong uh, mansanitas. Mansanitas tawag sa amin yan sa Samar. Yan, mga ano yan. Pabahay yan dyan sa ano yan, mga bahay na yan. O pares ang korte ng bahay na yan. Marami yan, abutin sa dulo.
Text ko si bro. <laughs>
Sino bro?
Picturean ko muna.
Yan o, mga alaga namin ng mga pato. Yan siya. May mga maliliit na. Yan. Yan siya. Yan, pag darating ang panahon, dadami yan. Yan, may mga manok kami na pinapa, nangingitlog ay, no? Yan. Yun ang sinabi ko sa inyo nga, ano, mga forty-five days. Yan. Nagkatay kami kanina ng dalawa. Kanina umaga. Oras natin yan eh, nag-alas dose y media na. Yan siya. Yan, may pabo. Yan siya.
Yan ang ginagawa namin kubo, silungan ng pabo. Gawa, nagawa kami ng kubo-kubo mga kaduds. Puno ng mangga. Makita mo yung naggapang dyan sa puno ng mangga, kita mo yan. Alala nyo yung nasa Makati, yung mga nagpakalaylay sa puno ng mga ano, halaman. Siya. Yung mga gabihan naman namin yun doon. Pakita ko sa inyo mga gabihan dito.
Ano ba ano to kuya di?
Ha?
Padala sa mga
Yan mga manok. Kalat ang mga manok dito. Yan mga manok pa ron sa dulo. Yan siya. Mga gabihan, oh. Kaso lang hindi pa namin nalinisan mga kadods. Gawa ng magtag-ulan pa eh. Kaya medyo alanganin pa kami maglinis. Yan naman sa likuran na yan, uh, Philimbis yan. Philimbis. Ano? Philimbis, ano, gate three. Gate three pala yan. Mga sitaw namin, ang lalaki na. Oh. Lilim kami ng ano, ng mga aratilis. Siya. Antabayanan nyo mamaya. Gagawa kami ng kubo ulit. Ituloy namin yung kubo. Kulang pa kami ng ano eh. Yan, ang partner ko nagpapahinga pa eh. Hapon. Tapos mamaya, may meron kaming nakatago rito nga ginto. Yan siya. Yan! Pundador. Yan nakatago.
Ito na. Vic.
Hmm.
Ito na. No.
Hmm.
Yan si Vic Andalis yan. Parang atubong Samar yan, Northern Samar. Mga Andalis kung makilala nyo to. Kung sino man sa probinsya na may makakilala, makakita nito, makikita, makikilala nyo si Andalis. John, oh, uh, shout out daw sa iyo, John, sabi ni bro mo. Shout out daw sa iyo. Andun, an, an, nasa Guadalupe wari ito, ngayon o sa Pasay. Kasi nung nando kayo na nando kayo sa ano, nagsimba kayo sa Baclaran, nasa Guadalupe sila.
Pasig. Ah, Merkulis yun eh.
Hmm. Oh, Miyerkules. Nasa Guadalupe sila. Tapos pina, pinasa nga sa akin ang post nila eh, nagpakaupo lang eh. Siya na oh, nagpa, nagpapakain siya ron.
Sakop nila, sakop niya yun eh.
Nagluto sila, nagluto-luto sila ng ano, pagkain sa kubo.
Budol.
Budol. Pero sarili, sa kay, sa kay Team Bibar yun.
Mm-hmm.
Mga team ni Bibar yun eh, mga M M D. Kaya kumbaga,
Ganda. <laughs> Ganda to.
yun ba yun? Yun na yun?
Oh.
Okay, mga kadods. Maraming maraming salamat.
Lalaki na lang dito ang kulang sa amin.
At uh, sana'y magustuhan nyo itong video ko na to.
Maganda, walang lalaki dito maayos.
Paki, uh, paki-subscribe na lang at paki pindot na lang sa paki-like na lang at paki-pindot sa notification para updated tayo sa ating mga sunod na video, mga kadods.
Testingan ko nga.
Maraming maraming salamat. Okay. Uh, punta na kami ron. Uh, gagawin namin. Siya. Ha?
Ito nandito.
Saan? Ayaw nga pala mga kadods, pakita ko sa inyo yung alaga namin pusa. Oh. Yun siya. Mabait. Mabait yung alaga namin. Siya. Oh.
Nako. Ito lang kalawitik.
Mabait yan. Miming! Yan. Kung sino mahilig sa pusa, ayan. May pusa kami rito alaga.
Okay. Hmm. Maakyat ng partner ko. Aakyat na siya. Uh, hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming maraming salamat mga kadods. Sa sunod na naman tayo. Okay.